Kaabot na. Nakainom ka na? Hindi. What's up mga boss, ayan. At puntahan lang natin yung kalabaw, baka nagkabuhol-buhol yung tali. Ayun. At inutosan ko yung kapatid ko na dalhin yung kalabaw dyan sa tubugan para makainom ng tubig. Ayun. Kasi simula nung nagkupra kami ni Buddy dun sa Sitio Apad, eh, hindi ko na nakita yung kalabaw. Ngayon, try natin mapuntahan dyan para makita naman natin. Tara, samahan niyo ako mga boss. Let's go! Ayan, bale mga boss, yung dating tinatalian dyan ng kalabaw mga boss, nawala ng tubig. Hindi ko lang alam ngayon kung meron na. Kagaya dito mga boss, oh, dati meron dyan tubig, ngayon wala na. Ayan. Ang problema nito mga boss, kung paano makainom yung kalabaw. Gawa ng sobrang lakas ng init ng panahon ngayon mga boss. Kaya yung kalabaw mabilis mawala ng tubig sa katawan. Buti sana yung anak nakakadidi sa ina. Eh yung ina, eh paano na kapag walang mainuman ng tubig. Tingnan nyo naman yan, oh, wala nang katubig-tubig talaga. Wala pa si Buddy mga boss. Siguro hinahanap ako sa nakatali. Dito mga boss, may tubig pa naman. Ayan, kaso konti na lang. Yan, ito pala mga boss, balak namin hukayin para pwedeng pag-igiban ng tubig na pwedeng ihugas. At dito naman mga boss, tara punta natin, ipapakita ko sa inyo yung huhukayin namin para makuha naman ang pwedeng inumin. Dati kasi mga boss, ay inainiman talaga to. Eh, kaya lang sa sobrang tagal ng panahon, ayan, naging madumi na. Ayan mga boss, kung makikita nyo, ayan. Ayan sa looban, oh. Tabi-tabi po. Ayan oh, kung makikita nyo yan ng butas na yan. Ayan yung balak namin hukayin. Eh, kasi nung nagtatrabaho kami dito sa fish pond, diyan kami kumukuha ng maiinom. Sira-sira na itong bahay na to.
Ito mga boss. Kahit itong fish pond na sobrang lakas ng burabod, ayun o, nawawala na din ng tubig. Ayun, nagsilabasan na yung mga kahoy sa gitna. Marami pa sana itong laman mga boss ng isda, ay kaso hindi na nabibigyan ng pagkain. Kaya yung mga isda, ayun na hindi na lumaki na maayos. Ayun, may isda mga boss, ayun. Malaki oh. Ayan mga boss, nakikita niyo, ayun oh. Ayan oh. Dati mga boss, sa isang tawag lang ng magbibigay ng pagkain sa isda, ayun, lumalapit na sila agad dito. At nagtatampisaw, sobrang dami kahit nakaraan. Eh ngayon nawala na kasi yung iba nasimatay na. Wala na kasing nabibigay na pagkain na maayos. Ayun, try natin puntahan yung tubugan, baka andun na sila. Ayun mga boss, dito pala mga boss sa parting to, ayan, kung makikita nyo yung may mga bunga na nyog. Ayan, ito daw yung sinasabi sa akin ni Papa na pinapakupra ulit sa amin. Ayun. Paikot to mga boss, paikot doon papunta sa may tulay, papunta sa beach. Ayun, kami daw magkukupra yan mga boss. Update ko kayo kapag magkukupra tayo kasi yun, magbablog naman tayo mga boss. Asa na kaya sila mga boss, ano? Siguro hindi dadala dito sa tubugan. Dinala lang doon sa gilid at nilagay lang sa walang init. Sabi ko idala dito kasi para makainom sila. Ayun mga boss, try na lang natin puntahan dun sa may papuntang tulay. Baka andun yung kalabaw. Ayun, titingnan natin. At kung nandun, tayo na lang magpapainom nun sa tubig. Baka tayo na lang magpapainom. Eh, kasi baka doon lang nilagay ng kapatid ko. Kasi wala doon sa tubugan eh. Puntahan natin yun para baka andun. Dito mga boss sa parting to kapag magkukupra, mano-mano hakot. Hindi kasi dito makadaan yung kalabaw kayang makadaan, pero yung paghakutan hindi, kasi sobrang lalim ng mga kanal-kanal. Ayun.
Saka ang kuprahan pa nito, ang kuprahan lang nito mga boss, andyan lang sana, malapit lang. Kaya lang ang problema yung daanan talaga. Kunti lang naman tong pagkakawitan mga boss. Ay lang yung kuprahan, no. Ay, yung sa taas naman mga boss na anyog. Ayun, pinapaligid lang namin dito. Dito sa taas na to. So yan mga boss, andito nga yung kalabaw mga boss. Ayan o. Ano? Dito lang kayo nilagay? Walang yan naman talaga. Kawawa naman oh. Baka gusto nang uminom ng tubig ng mga kalabaw na to. Nangangayayat na yun si ina oh. Ano ba de? Ha? Tara, sama kayo sa akin na punta tayo dun sa tubig para makainom. Ito nga yung dalawa, ayan oh. Ayan. Ayan, samahan niyo ako, dala natin sila dun sa tubig para makainom. Tara, let's go. Mga boss, nakarating na tayo sa paglalagyan natin at saka uminom dyan sa tubig na yan. Oh. Ang kaso yung anak, ayun, wala pa. Nasa hulihan pa. Baka hindi sumunod. Wala. Nga! Eh, kasi kumakain mga boss. Siguro dito dinala din sa maraming damo. Eh kasi yun. Nagpaiwan yung anak kasi kumain lang. Sige na, uminom ka na. Hindi siya siguro makapaniwala na nakainom na siya. Nangangayayat yung ina. Kasi napapabayaan, wala nang nag-aalaga. Kaya simula ngayon, ako na mag-aalaga sa inyo. Eh kasi wala na naman akong trabaho. Tapos na. Kaya ako naman mag-aalaga sa inyo ngayon. Babawi ako. Asa na kaya yung anak? Nga! Wala talaga yung anak mga boss. Di sumunod na ang gagong yun. Tigas ng ulo ah. Tali ko lang nga to para puntahan natin yung anak mga boss.
Pupuntahan ka na sana yung sa unahan yung kalabaw na ano, yung anak niya. Pero ayun, nakita ko, ayun na. Tumatakbo na. Hindi ko na videohan kasi tumatala ko. At saka dumaan sa likod ko, ayun, tumatakbo. Ayun o, nakakuha sigurong maiinuman dyan. Ayun o. Gutom na gutom talaga tong ina mga boss oh. Ah, dito pala sa uminom mga boss. Ayan, may tubig nga. Ayan oh. Hindi umabot. Ah, tara na. Tanggalin muna natin sa pagkatali mga boss kasi mag-iinom yung ina. Yung tali, hinabaan ko yung tali mga boss kasi hindi umabot to sa tubig. Ayun, nakaabot na siguro kasi umiinom na. Kaabot na. Nakainom ka na. Hindi pa umaabot boss. Kailangan natin na tanggalin tayo sa pagkatali para makarami siyang inom ng tubig. Ayan, tinanggal muna natin sa pagkatali mga boss para makainom siya. Ayun o. So ayan, tapos na mag-inom. Uminom mga boss, tapos na. At mamaya kapag nga sobrang init na, pupuntahan na lang niyon dun sa tubig na yun at saka doon na magpapalamig. Dito sa video na to, ayan, palike and share na lang po mga boss. Maraming salamat. May magandang umaga.